Okay, bigyan na lang kita ng call para ma mapanood mo yung iba, no? Kung gusto mo manood. Kung hindi po, okay lang po yun, no? Sandal lang po. Paa. Yan, ganyan lang po, no? Papel lang po ito, no?
Ito na, nanay niya.
Ito po, ang mararamdaman mo rito, parang nagbabagang uling, no? O kaya may tumutusok na masakit. No? Kung hindi mo kaya, sa kanya ko papasukin. Kasi si madam talaga, si, siya siniban to eh. Noon pa. No, ma'am? Sige. Tingnan lang po natin na. Itong sakit, doktor. Ah, pisilin mo muna para alam mo kung malambot. Malambot. Okay. Sige po. Pikit lang, madam. Blurred na lang natin para di kayo makita. Okay? Pikit. Oh, ma'am. Wala. Dinan ko po ha. Pipigain ko na ha. Oh! Wala. Okay, ito po yung duwending itim. Mm.
Aray! Ayoko na!
Ito yung duwending itim. Tingnan niyo po ha, bakit pagdating dito, tiis lang madam para gumaling ka.
Ayoko na.
Lumapit tayo sa ating Panginoon at sa ating Amang Dakila. Tingnan niyo sir ha, bakit dito? O, ipipigay ko na ng diretsyo. Tingnan, nood po kayo ha. Oh. Mm. Wala. Ma'am, wala? O bakit dito hindi ko po pipigain? Dikit lang, ito lang oh. Yan lang oh. Oh.
Ayoko na! Ayoko!
Ibig sabihin po, yan po yung nagkakagusto sa'yo. Sa totoo lang po, nasipingan ka na.
Ayoko na.
Oh, bakit dito? Ito po yung kulam. Ito po yung kulam, no? Ayan po, dikit ko lang. Hindi ko po, yan, dikit lang, dikit lang natin.
Ah!
Hmm. Sa Torara po, Teneto Perarota, sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Asa, Diyos sa Das Kamara, Elohe sa bawat haleluya ba? Elaom! Po! Mm. Aalisin mo na nilagay mo rito, ha? Aalisin mo na, ha? Aalisin mo, huwag mong ginugulo itong babaeng ito, ha? Nagkakaintindihan? Inggit galit? Nainggit o nagagalit? Ali gagalit ka.
Galit ako dyan!
Bakit ka nagagalit sa babaeng ito? Bakit? Dahil, bigyan mo ko magandang dahilan. Bakit ka nagagalit? Dahil, dahil ano? Ha? Tinatanong kita, nagagalit ka kamo. Alisin mo nilagay mo rito, ha? Nagkakaintindihan? Kaibigan? Kaibigan, hindi kita, ha? Kilala mo ako, hindi? Hindi. O magpapakilala ako, ha? Ako si Apo Chalyn, ayoko inaano yung mga Tagalog po, ha? Ha? O, tanggalin mo dalawang kamay. Pag ganun. Walang yaka, kanina pa kita nakikita eh. Sige. Ulitin, ulitin ko, magandang ano ha, yung salita lang. Kaano-ano mo to?
Dahil, dahil, sige na, sige na. Hindi ka nila anuin. Bakit mo binira? An ano nga, ano? Bigyan mo akong magandang dahilan para maintindihan ko. Dahil, ito, pinakulam mo o ikaw nag, ano, nagkulam? Ah, magkano?
Pinagawa ko lang! Pinagawa ko lang!
Magkano ang binayad mo? Gusto ko lang malaman. Magkano ang binayad mo?
Limang libo!
Limang libo. Papatayin ba to? Kailan? Gusto ko malaman lang. Kailan? Kailan nyo papatayin to? Etong buwan, next buwan, ano-ano?
Sa isang buwan.
Sa isang buwan, patay na to. Ha? Huwag ganon. Ako makakalaban nyo. Ha? Ako ang makakalaban nyo. Ayoko sa lahat, galit ako sa inyo. Sige, tanggalin mo lahat nilagay mo. O, ginamitan nyo pang kandilang itim, oh. Dalawa, oh. Tanggalin mo lahat yan. Hindi ka naman inaano, nakaadikit lang to, oh. Gusto pabagain ko to?
Ayoko na po. Hindi, wag po, wag po.
Mainit? Mainit na.
Ayoko, wag na po. Hindi ko na gagawin ulit.
O, isasama ko na yung kumulam, ha.
Po, po, po.
Nasaan ka ngayon?
Nasa bahay po.
Saan lugar? Saan lugar? Anong, anong, ano, purok, ano, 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 barangay? Pasensya tayo kung anong ginawa nyo rito, ibabalik ko sa inyo. Nagkakaintindihan!
Opo, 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 opo.
Wala akong pakialam sa maiiwan mong pamilya.
Opo, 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 opo.
Hmm, kunti na lang. Walang iya ka, ha? Magtatanda ka ngayon. Biruin nyo, lilituin nyo yung utak nito, oh. Tama, di ba?
Opo, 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 opo.
Hmm. Minsan wala sa sarili to, eh.
Opo.
Nakatulala. Tama!
Opo, opo, opo.
Hanggang magpakamatay to.
Opo, opo.
Nakikita. O, kunti na lang, kunti na lang. Magtatanda ka ngayon. Sige.
Ayoko na po, tama na.
Ayaw mo na.
Hindi na ulit.
Pero kung hindi ka nahuli, kung hindi ka nahuli, tuloy-tuloy ang pag-ano ninyo sa taong to.
Opo, opo.
Tama. Ay, paano yan? Hindi ako papayag na walang mangyari sa inyo.
Opo.
Sige, baklas, baklas, baklas.
Wala na po, wala na.
Meron pa! Nakikita ko eh!
Okay po.
Sige, konti na lang. Walang iya kayo. Kunti pa. O, pasensyahan tayo ha. O, kilala mo na ako? Sino ako? Sino ako? Ha? Sino ako? Hindi pa rin. O, ako po si Apo Chalyn, taga Zambales ha.
Opo, opo. Opo, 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 opo.
Panginoon ko Jesus, sa aking madakila, humingaw ng basbas sa iyo, naibalik ko nilagay sa taong ito. San Ipratri Sakmek? Atal! Pangalan to?
Des.
Jesse. Jesse?
Desiree. Des.
Jesse. Ah, um, yung kalahati inumin mo, yung kalahati lagay mo sa tumbler, uh, three days mong iinumin, no? Sige po. Alam mo mga sinabi mo? Hindi. Hindi po. O, yan po. Meron tayong magpapatunay ang pamilya mo po, no? Ngayon, kung mapapanood mo ito, ako na bahala sa lahat. No, maraming salamat. Unang tima po, kay Apo Ken, kay Apo Marvin, mga team Apo po yan, kay Apo Rosita, at saka kay Sis Maki, ang brother niya dyan. Tulungan niyo pa ako na makilala para marami tayong magamot. Sa, sa totoo lang, ang dami na nila. Dumarami mangkukulam dahil na rin po sa mga nagpa, nagbabayad o nagpapagawa. At yung iba naman, kaya, kaya po gumagawa ng dilim na lihim ng uh, karunungan na dilim, gusto nilang talagang mangkulam o bumawi sa mga ano nila. Sa totoo lang, mali po yung ginagawa nyo ha. Sa mga nanonood sa akin, kung mapanood niyo ito, mali. Pag-isipan nyo muna mabuti bago nyo gawin. Okay, maraming salamat sa mga counters dyan mamaya. Tingnan natin mga paglapag tayo. Doon po sa mga donasyon na binibigay sa akin, kung may sobra, malaki yan, mamama, magmamanihan tayo mamaya. Okay, maraming salamat. Puh!